Hello mga kagusok, kung kamo mangita og homestay, ani ana ang J F C Building. J F C Building, maradyaw magabi-abi ang mga staff nila mga kagusok. Ani ana, nindot pa, hapsay pa ang ila building mga kagusok, no? Makita nato ang sa ila room kung kamo barkada, pamilya, kung kamo ngita ng homestay sa Siargao. Ana pa ang J F C Building atbang sa munisipyo. Makita nato mga kagusok, no, ang ilang kwarto. Grabe na deck. Kung kamo pamilya, barato pa, kalidad magserbisyo mga kagusok. Yan mga kagusok, no. Upat ka room ang ila bakante diya mga kagusok, no. Kung kamo musuri diya sa ila homestay J F C Building, grabe maradyaw magabi-abi ang ilang mga staff. Kusog mo entertain, aptik mo entertain. Kung unsay inyo gusto, ihatag tanan sa inyo mga kagusok. Ayaw na paglangan, ayaw na pagduwa-duwa mga kagusok. Kung kamo mangita, ana pa na ang J F C Building mga kagusok, no, atbang sa munisipyo mismo mga kagusok. Kana na building ang inyo nakita mo ang mo nandiyan hapon diya sa Siargao mga kagusok, sa G L mga kagusok, no. Adyo na pagdugay, grabe maradyaw na jud mo dala ang mga staff ng mga kagusok. Daghan salamat mga kagusok. Hanapa lang ninyo ang J F C Building mga kagusok. Ang tag-iya kagusok si Georgette Kaminggi mga.